Okay guys, <laughs> ang layo na ng nilakad ko, galing ng TCU. Okay. Nandito ako sa bike lane. Ginusto ko maglakad kasi ilang araw na talagang lagi akong nahihilo, ang bigat ng batok ko. Alam ko ito mataas ang sugar ko, so mas ginusto ko nang maglakad ngayon. At baka sa susunod pang mga araw, kailangan ko tong gawin dahil alam kong tumataas ang sugar ko. So, andito ako sa bike lane. Ito yung ano, bagong gawang bike lane. Ayun yung sa kabila. Kala June, Ulite Marketing. Ayun naman ang Laguna Bay. Kabila ng Rizal. Parang ang katapat namin dyan is yung Angono. Ganyan. Mga ganun. Bakit dito walang ano pala? Nandun sa kabila. Walang daanan dito sa, no, iikot ka pa pag ano, papunta dito sa Barangay Street. Yan. Ngayon, pagdating doon sa baba, sasakay na ako ng jeep. At least, ano, kapag walking, walking. Ito yung papuntang, yung diretso niya papuntang C6. Dito sa kaliwa, papuntang Pasig. Dito sa kaliwa, kanan naman papuntang Alabang. Itong kaisa-isang Jollibee dito. Thank you for watching. Ito naman ang terminal ng tricycle papunta ng Upper Bicutan, DOST, papunta ng SM Bicutan.
Dito. Yan, papunta ng Alabang. Yan, papunta ng Pasig. Thank you for watching.